Oops! Hello netizens! So yun na nga ay mag-aayos ako ngayon ng aming banggerahan. Alam niyo ba kung ano yung banggerahan? Ang banggerahan ay isang gawa sa kawayan na pinaghuhugasan ng mga plato, kaldero. So yan, ito muna yung pansamantala namin na pinakalababo dahil nga hindi pa tapos yung bahay namin. Kaya dito sa part na to, sa kusina, nagagawin kusina dahil mag-i-extend pa yan ng limang metro, ay kawayan muna. So wala pang hollow blocks yan. Kaya ito yung lababo namin ay kawayan. So temporary. Kaya sa ngayon ay sira na, so kailangan palitan at dahil nga temporary lang, so ako na mag-aayos kaysa um, maghanap pa ako ng gagawa. So at gigibain lang din naman kapag inayos na ito. So ako na lang. So kaya naman. So ayan, challenge to. So ayan, mag baklas ta ng kawayan. Tapos ito, dito ilagay naman natin sa tabi. So nakikita niyo yan, walang lababo, diba? So mamaya ilalagyan ko. <laughs> Try natin kung kaya natin nalagyan ng lababo yan. Ayan, talagang so lagyan natin ito ng lababo. Lagyan natin ito sa labas. Ayan, <laughs> nagpalit ako ng damit kasi nga parang maputik, tatalsik sa damit yung damit ko ay may white. So yun, nagpalit muna ako para kahit maguhan ay kulay. Ayan, okay na. Haliw yung banda, oh. Be? So, bali dito ko na lang pwesto yung lababo kasi yung maglalagay din kasi ako ng piso papunta doon. So, gawa na lang. Sukatin ko muna yung lababo. Oh! So, ayan, maglalagari na ako para dito sa aming brand new lababo or banggirahan. <laughs> Brand new. Okay, okay. Kailangan ng para hindi makibag. Kasi ang kibag. Kaya na niya. Okay, successful. Masaya na ako.
Saka ilulusot ko na lang dito. So, dagdagan ko na lang ng isa. Para may depensa. So, inakyat ko na dito yung pato. Sakit na ng paa ko, kakakatuka niya. Yan, ano na, ito ko. Okay ka na? Okay ka na? Eh, saan na ako? Ay, may ginagawa ko kasi ako eh. Bahala na yung hindi nakasunod yun. Importante dyan, ilagay. Ay, wala tayong hawak, gawa na ng paraan yan. Hindi ko na. Oh, dali, bababa ka na. Dali. Bababa ka. Eh, huwag kasi kakain ng ako, ha? Mamaya, may ginagawa ko. Mamaya, kakain. Hindi ko magtrabaho. Dami pala ko, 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 ko. Aray! Aray! Oo, minadali ko na ikaw parang kakain na kayo. Kaya ko na dito. Aray! Oh! Aray naman! Aray ko! Iakyat na kita dito, sige. Nagmamadali na ako, hindi na ako pantay-pantay, oh. Para makakain na kayo. Ay, so. Aray. Ha?
Ay, ay, sakit na. Oh, sakit na kamay ko. Ano yung humana na nga na ikanakot brand new. So, ayan guys, ginawa. <laughs> So, ayan guys, ginawaan ko si nanay ng lababo. Bangkirahan na brand new. <laughs>
Brand new kawayan.
So, malapit na matapos.
So, yan. Ilalagay ko na yung brand new na lababo. <laughs> Brand new pero second hand. Pero okay lang. Uh, galing!
Kaliros siguro.
Buti na may sa gamit din. Yun, okay na. Kaya kapag na ako na. Ha? Be, ray ay kinadili, be.
Bagay siguro itong plastic ko.
So, yan. <laughs> So, andito tayo sa ilalim ng brand new na banggirahan. <laughs> Pati ng host na. Halirayan sa'yo daw. So, magkakabit tayo. Electrical tape. Kaya naglalagay na ako ng pinakatubo dito sa lababo. So, balik, dahil nga wala, dahil nga wala itong, wala itong pinaka tubo. Yun, ano ba tawag doon? Basta yun na yun. So, ginamitan ko ng hose ng black na pangtubig. Dahil nga wala tayong guma at pansamantala lang naman ito. Yung gagamitin ko dito ay electrical tape. Okay, kasya naman, oh.
Bale papakuan ko pa yung lababo para hindi gumalaw.
<laughs> Okay, kanina yan, hindi pa katuyo. Ay, so yan, very good tayo dito. So, nalagyan ko na, ayan, yung ating lababo. Ayan, yung ginawa kong hose sa lababo, papunta dito. Ayan. So, yan.